Excited na makahila ng malaki?
Excited na. Excited na kaya.
Ay, ano.
Pagising tayo ngayong umaga na to.
<laughs>
Para sa kabumabangon. Para doon.
Wala sa kitang.
<laughs> Kitang.
<laughs>
Ganito, ganito, ganito. At ang mga ito ang madalas mahuli sa ganitong klase ng kitang. At ito ang may experience ng ong fam sa adventure natin na ito. Kitang palangre po ang tawag namin dito mga bay. Ito ang pang one time big time namin na klase ng kitang. Bihira lang itong gamitin dito sa isla at sa ngayon kami na lang ang gumagawa dahil sa maliban sa risky ay napakaraming pamain at malalaki ang kailangan. Ang target po kasi ng ganitong klase ay yung mga talagang naglalakihan na isda, mamsa, barakuda, giant grouper o yung tinatawag na kugtong. Pero tulad ng ibang uri ng pangingisda, hindi maiiwasan makahuli ng ibang dambuhala na mahigpit na pinagbabawal tulad ng mga pating.
Excited na kami, kuya.
Ayan, uh, sana makahuli tayo. Excited?
Excited.
Ah.
Lalaban kami.
Lalaban?
Lalaban, lalaban kami kagabi
Sana may ano?
Ayan.
kasi bagsak kami.
<laughs> Babawi.
Sana may grouper.
May?
Bawi. Grouper.
Sana, sana. Ayan, uh.
Laking lapu-lapu pa tayo. Sana eh.
Ito ang pinaka excited sa lahat eh. Ano?
Oh, good morning kuya.
Morning.
Ito na.
Excited na makahila ng malaki?
Excited na. Excited na kaya.
Ay, ano.
Pagising tayo ngayong umaga na to.
<laughs>
Para sa kabumabangon. Para doon.
Wala sa kitang.
<laughs> Kitang.
<laughs> Ano, coach?
Coach.
Excited na po.
Excited na sa <laughs> Mas maalon ngayon, baka malala, baka madagdagan yung hilo kahapon.
Medyo bumagsak lang kagabi. Kulang na sa kondisyon. Kaya yan.
Kaya.
Kaya yan.
Okay.
Ito yung gusto ko.
Iba-iba ang trip ni Gio mga bay. Gusto niya yung mga ganito may thrill. <laughs> Diyos, hawa, hawa kayong mabuti, Diyos ha. Hawa kayong mabuti kasi baka biglang hampas. Baka biglang hampas ng alon. <laughs> Yun mga bay, ah, simula na po kami hatak ng kitang.
Huli na.
Sana po maraming huli.
Dito muna kayo, dito kayo, dito kayo. Dito kayo, dito kayo, dito kayo. Baka mag-dive tayo, mag-dive tayo.
Ha?
Okay.
Kita eh, kita.
Oo, oh, nag-uumpisa na ng hila. Nag-uumpisa na po ng hila mga bay.
Sakaling meron, papalag yan. Ha?
Pugong, pugong! <laughs> Yan na, yan na! Sukol ka, masukol? Yun na, lumaban na! Up! Diyan lang ah, dyan lang, dyan lang! Lakal, lakal? Kalakal?
Diyan na kayo, diyan na kayo, diyan na.
Ha?
Diyos, balik na, balik, balik.
Grabe mga
Diyan, balik lang. Nawa, may forma.
Grabe mga muscle nila kuya, naglabasan.
Ha? Sunda, andam! Gang, malayo gang. Ay, oh, ay, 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 bira ko! Ay, kumpiyansa! Ay, lagi, ay, lagi!
Gusto ko rin dyan!
Ay, ay, ayaw kalitan yung bira, ay matangtang. Alalay lang, alalay, alalay. Huwag lang ninyo raw, hugot lang mo. Labi lang na, yeah.
Na,
Ha?
Excited na ako kuya. Yung mukha ko, kapag ano na to. Talagang gustong gusto na makita oh.
Kakamot mo ha.
Aba.
Malaki kuya, malaki yan?
Malaki, malaki!
Kuya, malaki yan pag ganyan? Malaki yan pag ganyan?
Malaki, malaki yan! <laughs> Mamaw yan, mamaw! <laughs> Sundang, sundang! Oh.
Buwis buhay namin dito sa alon!
Yan,
Pino, pinuputol kagad yung kawil para paglaban, dil, ano, ah, hindi matamaan ng kawil.
Ah, okay, okay, okay.
Pugong ba kayo?
Ila daw, ila, ila.
Higpit, higpit. Sundang ka lang, sundang. Sundang.
Ay, pinutol na yung mga kawil. Oo, oh, kuya, mahirap na.
Oo.
Okay naman, kuya. O, punasan na lang yung lens, kuya.
Nagamois lang, nagamois lang.
Ha?
Moist lang, moist.
Pati yung lens may boys?
Iyan na! Iyan na! <laughs> Nagamuti-muti na, Jay!
Dala daw niya!
<laughs> Kalma, kalma.
Dala daw, dala daw, dala daw, dala daw!
Ah. Sir, sir. Ba baka baka biglang magtabi sila ha, baka biglang magtabi.
Ay, wag mo na!
Huwag lang, steady lang, steady lang.
Hindi na kung nasaan na, wag
Steady lang, steady lang.
Relax na muna.
Steady lang ha, yan na oh.
Yan na! Ala, yan na siya oh! Ang laki! Ang laki! Oh my God, ang laki! Ayan o!
<laughs>
Ayan po, umiilaw oh! Yan na! Namumuti na!
Namumuti na.
Pero grabe ka laki, oy!
Ito na bagi. Ito na bagi, bagi.
Oh my God! Grabe ka laki, kuya!
Bagi. Wow, malaki yan. <laughs>
Jay, okay shot mo!
Okay!
Malinaw, hindi nag-voice ha?
Wala! Ayan na! Ay, parang pagi man yan! Ayun o, laki!
Bagi.
Pwede ulitin ko ang pagi, hindi.
Bawal, bawal.
Aroy!
Sa kabila meron pa!
Ha? Ano kuya? Ay, mamsa bay.
Mamsa, mamsa! Mamsa! Aw, pagi din pala. Pagi din, dalawa.
Dalawang piraso.
Mga
Pagi, kuya, pagi!
pagi, pero malaki yan. <laughs>
Salamat, Pagi!
Bakit pagi ka? Bakit pagi?
Ayun siya, oh.
Bawal ka!
Yan po, lapit po!
Pagi mga bay, bawal.
Salamat, Pagi! Ay, isod na daw lang usa tol. Isod na sila.
Yeah.
Malaki.
Ito pa yung sa silom lagi, saan silom?
Ha?
Aba? Akala namin isda namin.
Kalambot.
Pagi bawal hulihin yan, bawal.
Ano lang yun?
Papakawalan namin yan.
Pampakiliti lang daw, pampa-excite.
May isa pa umiahon. May isa pa.
Ayun na, ayun na, video na, video na, video na.
Doon. Ah, nagtutulong na yun.
Ayun na, ayun na siya. Tanggalin na yung ano ng pagi, oh. Grabe kalaki, oy.
Pagi nga, kuya. Aroy!
Ah, grabe.
Ay!
Yun na. Ala, baka piti kita yan.
Josh, bantay Josh ha. Josh, palayo ka konti Josh.
Ha?
Ay, Jay, palayo ka konti Jay.
Ano Baka mapitik na yung buntot.
Hawak ka lang, hawak ha, hawak.
Baka daw mapitikan ako, kuya.
Mm, hawak, hawak.
Ayun na.
Pagi, pagi po yung nahuli mga bay.
Laki, oh.
So pinak uh, pinakawalan na po yung isang pagi. Uh, mga bay, pinakawala, pinakawalan na po yung yan yan yan, bisig bisig minlay na.
Jay, Jay,
Ay, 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 duha ka taga. Duha ka taga tol.
Putla putla putla. Putla na. Oh, putla na dira. Di ba putla na ng taga ba? So sayang oy, di na may katibtad na na.
ano ko? Ano ko, kuya?
Di ba ingay iba na.
Huwag na sama natin, taga taga. Ay, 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 ay.
Buhol. Nagbuhol-buhol po mga bay kasi ano, uh, kinain ng malaki. Ayan oh, grabe oh.
Kanina nakapag-angat kami, pagi, dalawang pagi.
Kanang usa, kanang usa oh.
Eh, ang problema, bawal yun.
Kanang usa kana.
So, ang problema, endangered na yun. So, tanggal na namin, pinakawalan na namin. Ngayon, hinahanap na namin yung namin kawil sa isda, dapat ang mahuli isda.
Taga, safety taga,
Patapos na kami dito sa isa naming uh, kitang.
Kani akong gunta din sila.
Katapos nun, kitang na naman ang namin.
Ay, kung bayaw, ay kung ay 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 ay
So, dito sa kitang, dalawa pa lang na pagi ang nahuli namin. Dito sa kitang, dalawang pagi ang nahuli namin. So, isda na lang ang inaantay namin na mahuli.
Ops.
Ah, wala na, putol na. So, pagka gano'n na may nahuli malaki, parang good yun.
Ops. Ops.
Meron, kuya? Ah, ano yan? Yung ano ko na, yung pagi pa, pagi pa.
Pagi din.
Ha?
Ah.
Tatlong pagi?
Ay.
Tatlong pagi pala nadali namin. Kawawa naman, pasensya na pagi. Ayan o.
Ah, kana pwede pwede siya kuanon, pwede siya kana gaya gaya oh, ang ang kuan ha. Uy, ang ayang lawig ba? Ah, papakawalan po mga bay, papakawalan.
Bawa, pangatlo na. Paano ko na po ito? Kunin na lang gawin.
Pantagal, pantagal. Ayan na.
Bye, bye, bye. Ganyan. I'm free.
Ano ba to?
Yan na!
Kugtong!
Yan na!
Yan ang bato!
Yan na!
Yan!
Yan ang bato!
Yan ang bato!
Bato!
Ah!
Ayan ang bato!
Yan na!
Yan na ang bato! Alright!
Alright!
Yay!
Nakahuli kami ng bato!
Okay!
Papunta na kami sa pangalawang kitang mga bay. Yung inarya talaga namin, yung inarya yung nila Ariel na puro pagi po yung huli. So may pag-asa pa naman. Dito po tayo sa pangalawa.
Angat na, naangat na ang flag.
Le.
Yan mga bay, pangalawang bira namin sa kitang mga bay. Sana mayroon na sa atong biyaya mga bay.
Yun, oh.
Para magsaya rin ating bisita sa pagtingin ng anong isdang mahuli ngayon. Ibigay mo na.
Biyaya may tatanong pagi. <laughs> Ayun na.
Pag-ibig.
Naramdaman ko na mga isda, mga.
Mga, mga pala. Ito, ramdam na ramdam na namin mga bay. Ang bigat.
Ang bato. Naramdaman natin.
Ang veterano na ang naghawak.
Saan ka buwang?
Terans mo, isang isda kumakain bago kumakain. Yan ang hinihintay ko.
Kailangan may basbas muna ni Karen. <laughs> Yan na, isda na. Pag nylon na yan, dyan na magsisimula ang labanan.
Yun na, pumuputi na.
Alo, pumuputi. Yung pagi.
Bato.
Ay lang.
Yan na, yan na. Yan na. Tugtong.
Okay rin.
Kaya, walang bawas.
Ay, gano'n. Basal. Basal.
Basal yan mga bay, walang bawas.
Garoy.
Oh.
Oh,
Yan na, apat na piraso.
Na.
Apat na, bigat, mabigat. Ah, grabe, bigat eh.
Oh! Yeah!
Oh!
grabe na putang yo.
Ala, kuya, ito, ito, ito na yung nilapag natin.
Okay naman yung kuno.
Ito na, ito na, ito na.
Ito yung nilapag natin. Yan na.
Tali ah.
Apa.
Yes, mayaw.
Kuya rin na nag ano.
Relax.
Baka sa kanya yung pag-asa.
Baka na sa akin yung swerte.
Ha?
Baka na sa akin yung swerte.
Baka, baka, kuya rin. Paspasan mo muna kuya rin. Pumuti yan, yan ay. Pag nagbigat na yung kamay ni Karen, ramdamin niya na kailangan ng tulong hila. Yan ha. Tudas. Yan na, nakangiti na si Karen, oh.
Mukhang malaki yan. Dali tayo pare. Ayan na. Ayan na. Atin natin nilalang ni Kirin. Um, yeah. Ano mo kayo meron?
Parang wala pa kasi magaan pa man.
Ah, magaan pa, magaan.
Pag, pag mahirapan na yan, yan.
Ah,
Mayroon na yan.
Sumati siyang tulong, yan yan.
Ah! Iba talaga.
Wala.
Dinali lang na naman, kinain lang. Binusog lang ang sarili.
Kawil.
Relax, relax lang. Relax lang, okay lang muna. Okay na sana tayo guys. Ah, alok.
Ah, grabe. Ano ginawa dyan? Pirana?
Sila na.
Ano dyan? Pirana?
Maliliit na isda. Nagpakabusog kayo, busugin mo rin kami ha.
Pulutan, pinag-
Yan na, meron na.
Totoong isda!
Section Barracuda, teacher niya sa bansa.
Barracuda!
Buhay pa buhay.
Ha? Sige, sige, sige. Pwede yan, pwede yan kasi maliit lang. Alalay, alalay, alalay. Ako maganda. Alalay, alalay, alalay.
Aba!
Yeah.
Sige, sige, sige.
Sa
Barracuda!
Ah! Oy, Jay, solid!
Yan. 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 Hugpin nyo, hugpin nyo, hugpin, hugpin.
Yun!
Yeah, laki niya no!
Galing ni Gio! Yun!
Ah, grabe!
Ah, laking barakuda!
Nice, nice, nice. Oh, Jay! Baka makada, makawala pa!
Huwag mong hawakan siya, matalas ang ngipin yan. Aba.
Jay, nangagat yan.
Yan, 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 nylon.
Mamaya, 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 mamaya.
Jay, kalma,
Kalma.
Gulit ba ha?
Oh.
Sige, pagulit niya.
Ayan, Jay, dito mahawakan, Jay. Ito yung nylon niya yan. Yan, yan.
Okay.
Ah, okay, up, up.
Mga.
Ganyan lang ha, dyan lang. Dyan lang, dyan ka lang ha, yung ipit. Yung ano mo, dyan lang ha, yung kamay mo, dyan lang. Sabay tayo, sabay tayo.
Sige.
One, two, three!
Yeah!
Ang laki! Ganyan mo, ganyan.
Champion!
Hey!
Hey!
Huwag kang humawak ha.
Oh, picture, picture!
Diyan, diyan, mas palagi mo. Sige, sige.
Picture, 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 picture. Oh, ayos!
Buhay Isla! O, kabila naman.
Siyempre, pa future tayo, pa future! Alright. Bigat, Jay, bigat? Buhay pa ba? Papalag na.
Yeah, okay na, okay na. Huwag ka lang, huwag ka lang, yan, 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 yan lang ha, yan lang. Yan, yan lang banda, yan lang banda, yan lang banda.
Tignan nyo naman yung size niya, no?
Basta yung kamay.
Kamay ha, kamay.
Tignan nyo yung size!
Sure? Ton?
Ano ba? Ano yun?
Sure.
Ha?
Diba?
Pag yan.
Yan, no?
Eh,
Yeah! Barracuda! Okay, Jo? Okay? Picture? Ha? Alright.
Alright, okay!
dulo lang, dulo lang.
Saan nyo lalagay?
Yan, yan lang, yan, yan, yan.
Dito lang. Kaya na lang dyan. Para.
Alright.
Nakadali ng isa.
Uy, jump ka.
Ito, Jo.
May pangmukbang na.
May pangmukbang na kami!
Eh, putla, putla lang ninyo, putla lang ninyo para mabira na eh.
Meron.
Amo na sad. Wala ibagi sa away.
Putla lang ninyo.
Punta, punta, Mark.
Meron pa yung kaya, kuya?
Oh, mayroon pa, mayroon pa.
Pa, meron pa!
Mayroon pa.
May isa pa?
Mayroon pa.
Wait lang, wait lang, wait lang. Jo, jo, wait lang.
Magani, mayroon pa eh.
Hindi na masama.
Bato?
Bato.
Yung masarap pila, Jay, kapag nagasubid-subid. May mga, oh, may mga pangsubid kasi kami, ang grabe pa yung pamain. Yan, grabe yun. Grabe, grabe talaga. Ito, hindi naman siya lumaban kasi mahina na.
Na, na, Dapat to pamalas ng area.
Pagod na siya, napagod.
Tapos na ang hila po mga bay, tapos na at uh, barakuda. Awa ng Diyos, salamat, salamat sa Diyos na nakaisa tayong barakuda. Ano ta? Ito ba luto sa ito sa ano kinaitan? Yun mga bay, kami ay nandito na po sa likod ng isla. Bali dito ka kami, dito dito na po namin lulutuin yung huli. Dito na may kaka, dito na kami kakain. Oh, tanggalan mo muna ng ano. Yung huling barakuda mga bay kanina. So lilitsyon din at imumukbang dito. Pwede na rin huwag kaliskisan?
Ha?
Hindi na kaliskisan?
Ikaw, kung kalikisan, para ko naman eh.
Oh, kaliskisan pala. Ha? Ha?
Bigisan, bigisan nga, pangit ang ano.
Kaliskisan. Tapos ang ay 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 naku N T yan.
Ay, lambo, ano.
Oo, huwag nang butasan. Dito na lang kunin yung hasang yung pinahano.
Oh, sa likod niya.
Ito, ito tanggalin.
Oo.
Bro, likod niya bro. Likod, likod. Tama eh. Ha? Likod lang. Yan. Likod na, likod. Yan, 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 yan. Yan. Part, mapuro ng ano natin.
O, ako na maghiwa. Oh, ako na maghiwa.
Okay.
Oh, oh, oh.
Aba. Pag ano na pa ako next na lang gagawin.
Pitik, pitik.
Kamatis.
Tok, tok, tok.
Hindi kayo mabaklas kung ano niya.
Ha?
Baka mabaklas.
Dapat tok, tok. Oh, yan. Tama. Okay.
One, two, three.
Yan.
Yan lang, talian.
One, two, three.
Yan. Oh, sige.
One, two, three.
Yan.
One, two, three.
Okay.
Diba, diba?
Parang masakit naman maging isda.
Sige pa, sige pa.
One, two, three.
Okay, talian lang yan.
Anong kanta?
Yung kanina.
Yan, oh, nakasalang na mga, mga bay.
Yung ano?
Aalis na naman tayo.
Yan.
Dito? Yun po sa Palawan po. Na, natalo ako kahit dalawang kamay ako.
Hello guys.
Guys. Guys. Ka kaliwa.
Tikman ko na Kuya Rin ha. Baka may lason. At least safe kayo. Kung ano, ano man, di ba? Naligtas ko kayo. Um, okay naman Kuya Rin, wala naman.
Wala naman.
Oo. Pero parang hindi ako sure eh.
Baka dito banda.
<laughs> Doon banda sa may taas kaya.
Wala sawan sukag tuyo.
Doon lang flight.
Purihin at sambahin ka, O Diyos. Patuloy po kami nagpapasalamat sa iyong kabutihan, Panginoon, sa iyong kadakilaan. Diyos, uh, sa pagkakataong ito, Panginoon, muli ay nagpapasalamat kami sa lahat ng biyaya, maging sa aming pagsasaluhan ngayon. Salamat, salamat po, Diyos, sa mga protection. Salamat po ng marami, Panginoon, sa amin at sa buong pamilya namin. Salamat po, Diyos. At nawa ay basbasan niyo po ang pagkain na ito namin pagsasaluhan at magsilbing kalakasan sa bawat isa. Ang lahat po ng ito ay aming pinapasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Happy
Salamat, salamat.
Buhay Isla!
Buhay Isla! Kuya Rin. Happy birthday, Kuya Rin. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Kuya Rin. Happy birthday, Kuya Rin.
Salamat, salamat.
Alright, kain na, kain na, kain tayo, kain tayo.
Na!
Kain tayo, sukurin.
Diyan kayo, dito kami.
Sige, sige, sige. Kuya, diretso tayo. Siyempre dito tayo, di ba? Ba't dito yung sandok nyo, kuya? Ba't hindi sa isda?
Eh, dito, diyan kayo, dito kami.
<laughs> O sige, sa amin yung isda, sa amin yung isda.
Dahil wala sa isla. Ito.
Meron na, sa, sa amin na yung isda. Sa inyo yung lechon. Mm. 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 Ano?
Mm. Mm. May, may sasawan mo magtumas?
Ito po, may sasawan.
Mm.
Yan lang, yan lang natin. Pasok-pasok ba?
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Kain ng kain, huwag mahiya.
Mm.
Huwag mahiya magtanong.
Sila sa sa'yo.
Grabe yung pagkaisda ko.
Yun.
Mm.
Yun.
Mm.
Next on.
Sarap ni.
Makuha ko bat. Ha? Battery.
Kain yan, sabi ko.
Kain mga bay.
Mm. Kain mga bay.
Mm.
Kain pare.
Kain po, kain.
Kain pa.
Kain.
Sa E D C mo.
Saan kita ba ugat nyo?
Ayun.
Kain.
Sarap. Ma'am, yan na. Hindi man.
Karting yung lasa.
Mm. Kirahin mo na.
Mm.
Mm.
Oh, wag puro isda, magkanin din.
Kita na agad
Champion ano? Hindi na siya naglalasang isda ah.
Lasang magtumas na.
Hmm?
Lasang magtumas na.
Tama kuya.
Hawa ko naman si Anton. Habang nag-abot sa akin na ano, ba siya?
Kaya ka na.
Mana, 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 mana ba?
Isda po, isda.
Ayun, soft drinks tayo mga bay. Tapos namin kumain.
Awas.
Yeah.
Awas, awas mga pat.
Yan, awas. Awas, ito ng buwa, buwa. Bula, bula.
Oh!
Bula nagawas mo bay.
Mmm.
Sarap. Ah. Ah. Sold.
Ah.
Sabi ko naman, kunin mo na ito para makainom na rin ako.
Sarap.